Ilagay mo lang ang mga itlog sa Coca-Cola at magpapasalamat ka sa akin dito. Sobrang nakakabighani. At hey sa lahat, talagang kamangha-mangha ito. Dito, naglagay ako ng dalawa itlog sa mga pito ounces ng Coca-Cola. Ngayon, isasara ko ito at i-shake ng mabuti. At bigyang pansin itong tip na ito dahil talagang kamangha-mangha. Sigurado akong kapag nakita mo ang resulta, susubukan mo ito agad. Kaya, pagkatapos haluin ng mabuti, magsisimula na itong magbago ng kulay, magiging medyo brown. Ngayon, kailangan blender. Maingat na, buksan ang bote at ibuhos ang buong halo. At tingnan mo ang consistency na nagiging nito. Sobrang creamy ng texture nito. Pagkatapos ilagay ang halo, magdagdag din tayo ng isang buong kutsarang margarine. Pagkatapos, siguraduhin isara ang blender at i-blend hanggang maging totally homogeneous. Kapag tapos na iyon, magdagdag ng isa at kalahating tasa ng all-purpose flour. Wala kang ideya kung ano ang lalabas sa recipe na ito. Pagkatapos, magdagdag tayo ng pito ounces ng chocolate powder. Pagkatapos noon, isara ito at i-blend ng isa pang dalawa minuto. At sa wakas, magdagdag tayo ng isa kutsarang baking powder. At haluin natin huling beses. Pagkatapos haluin ng mabuti, kumuha ng kawali na pinahiran na ng margarine at bin dusted ng chocolate powder. Ngayon, ibuhos na natin ang lahat ng butter. At guys, tingnan nyo ang ganda ng butter. Pagkatapos noon, ilagay lang ito sa oven sa limang daan at tatlumpu't anim degrees Fahrenheit at iwanan ito doon ng mga tatlumpu minuto. Sobrang bilis nito, ipapakita ko sa inyo kung paano ito magiging. At tingnan nyo, guys, tapos na ang ating cake. Isang masarap na Coca-Cola cake. Nakita mo ba ang isa nito? Sobrang masarap at gaya ng nakikita mo, ang ganda rin nito. Maaari mo na itong alisin sa kawali at kung gusto mo, pwede mo na itong kainin ng ganyan. Pero gusto ko pang lumampas dito. Kaya't ibuhos na natin ang dark chocolate ganache. Para gumawa ng ganache, tunawin lang ang chocolate at haluin ito sa heavy cream. Ang galing! At tingnan nyo, kaibigan, kakakagat ko ng piraso dito. Tingnan mo kung gaano ito ka-fluffy. Ako'y gurate. Tandaan, hindi kailanman naisip kakain ka ng Coca-Cola cake sa buhay mo, di ba? Sobrang masarap ng cake na ito at lahat dito sa bahay ay gustong-gusto ito. Kaya, ayun na. Sana nagustuhan niyo to. Kalimutang gawin ito bahay. Sigurado akong magugustuhan ito ng pamilya mo at ikaw. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video.